Wow, wow, wow! Good morning! Dito tayo sa fishing spot sa Landayan. Yan, kasama si Alan Murillo, si Angie, ayan. So, yung spot natin ay andito rin mismo kay Sarge. So, ayan. Ayan. So, hindi tayo nabiyahe mga langga kasi nga maulan, uh, mahina rin ang booking. So, ganito, nag-fishing na lang kami. So, yung ating setup ay ultralight for uh, tilapia fishing. So, yun mga langga, no? Uh, karating lang namin. So, prepare na tayo ng ating mga gamit at saka taw-taw na tayo. Fish on. So, yung kararating pa lang pero inuna na kagad yung kape. Ayan. <laughs> Kape, kape muna.
Kape muna tayo.
Pampa-chillax.
Wala pa naman kagat eh.
Lan, kape muna tayo. Wala nang problema sa lunch. May baon na tayo.
Hindi nga ako nakapamingwit sa Bicol eh.
Sa Bicol.
Isang linggo ka doon, di ka naman uwi.
So, kape muna tayo guys habang nagsiset up tayo ng ating mga gears. Ayun, sana pala rin tayo rito na makahuli tayo ng mamaw na tilapia. So, naantay natin din si Alex Caballas. Mamaya nandito na rin siguro yon. Shout out Alex Caballas. Siyempre shout out sa ano, suot pala natin yung sombrero oh. Yan, sombrero ng Fishing Bella Tackle and Outdoor. Thank you. So ito po setup natin, si Gamma Rod S U L, uh, four nine feet lang to. four feet and nine inches. Kaya ito ang pinili natin mga langga dahil uh, kailangan tayong mga anglers ang mag-adjust sa spot. Katulad nito mga spot na yan, yan. Heavy cover ang taas, so hindi suitable yung mga mahahaba. So kumuha tayo ng uh, isang gamit natin na ano, four nine feet. Ayan. Uh, wala nga siya isang dipa. So suitable ito para sa mga dukutan o kaya itcha-itcha dito sa mga gilid dahil sa heavy cover yung taas natin. So yun, may nakitib na. Meron na na uh, kwan. Dito dati si Angie nakakuha ng malaki. So yun, umitsa na yung isa. Tayo naman ay dito sa kabila. Dito tayo sa tabi-tabi muna. Yun. Yun ang setup natin. Ayan, naka-plangketa sa kawayan. Doon yung float natin.
Pali marami nang lumulutang. Ang lalaki ng mga bunganga, ayaw pa magsikagat. Mamaya pag uh, sikat ng araw, pag maarawan to yan, saka na sila yan nakagat. So bait and wait muna yung peg natin. Ayun, nakaboy na mano tayo langga oh. Yun, good size na. So yun, may maganda ng pangitain. May malalansahan na yung cooler natin. one zero. <laughs> Ang sarap. Kauna tayo kay Angie. Sino kayang magwagi bandang huli? Mm. Yun. Wala pa. <laughs> Itsa tayo ulit doon sa nakuna natin. Wow. Yun. Yung pain pala natin mga langga ay red worms. Yun, yun yung makikita mo sa mga basa na mga kanal-kanal. <laughs> Sorry sa kumakain. Oh, mababaw lang ma. Kasi lutang sila eh. Nasa taas yung isda, kaya mababaw lang, uh, mga dalawang dangkal. Pag yung wala na yung mga ulo nila dyan na nakaluta, yan, sa ilalim sila. Saka tayo mag-set up ng pangilalim. Adjust natin floater dun sa stopper. Kaya ko yan binabanggit mga langga para kahit papano may ma-share tayo konting knowledge. Konti lang. Paglutang kasi mga isda, ibig sabihin less ang oxygen sa ilalim. So sa pagganito, yan, masyadong patag yung tubig, parang inispalto, ayan. So ang oxygen ay mababa ang oxygen level sa ilalim. So may tendency na sila ay aakyat sa taas. Kaya ayan, ang bunganga nila nakaganyan-ganyan. Pag yung medyo may galaw yung tubig, may alon yun. Then yun ang time na nasa ilalim sila. Kaisa na rin si Angie mga langga. Ayun. Nakadali naman naman siya. Oh. Anak ng titing, nakadalawa na. Na-overtake na ako ah. Ayaw talaga patalo ah. Yan oh. Mm.
Dilaw-dilaw ma.
Manilaw-nilaw pa. Yung delikado pa makaumpisa si Angie ng kuha. Sigurado yan sunod-sunod mga langga. May kwento pala ako sa inyo mga langga no. Sa fishing kasi, uh, kaya yung ibang angler maraming setup. Kaya yung iba sabihin, ay ang daming gamit, ang daming gears, ang, ang daming mga setup niya. Kaya meron tayong mga setup na S U L to medium heavy to heavy kasi bawat uh, fishing may kanya-kanyang gamit sila kung saan sila naka-purpose at saka kung saan sila naka uh, tuka ng mga fishing type, fishing situation, uh, fishing status, yun. Binabalanse rin yan sa ano, at saka yung fishing targets, kung ano mga targets, either fresh water or salt water, yan. Kaya hindi pwedeng iisa lang talaga ang setup mo. So ang mga angler naman may kanya-kanya-kanya naman silang categories or classes. Una-una, depende sa social status ng isang angler, no? Kung hindi maka-afford, maka-bili ng gears na ipangpares sa bawat uh, sitwasyon ng fishing condition, yan. So ganun nga langga. So malalaman mo yung isang magagaling na angler na pag magtanong na kung saan ang fishing site na yan, ganyan. And then yung automatic magtatanong yun kung ano si ano sit up doon. Yun, doon mo malalaman na isang angler uh, ay talagang tunay na angler talaga. So dito naman sa amin sa Landayan kasi mostly ay tilapia fishing, so isang setup lang. Mostly ultralight, light to medium light yung yan, yung ibang mga gamit-gamit nila. So pag ganito naman kasi sa tilapia lang, uh, E O L lang, okay na. Yun lang, pag uh, minsan kasi makachamba ka ng mga malalaki katulad ng hito, dalag, knife fish, yan, talagang mapapalaban ka. So yung iba na nakaka-afford, minsan may baon silang medium light, yan, para may panlaban din. Hindi mo rin kasi mabiro-biro yung mga freshwater fish kasi mayroong mga malalaki rin ng mga isda. Like ano, snakeheads, yan, malalaking hito, and then lalo-lalo na minsan yung mga knife fish, knife fish yan, ganyan. Kasi kumakagat din ang knife fish sa bulate. Experience namin yan dahil ma meron talagang makakachamba ka na malaki, so mapalaban ka talaga. Kanina may kumagat yan, kaya lang tinigil. Tumigil na kitib. Hindi pa sila ganun ka-aggressive ngayon. So mamaya may feeding time din yan na yung aggressiveness nila ay nandun na. Katulad yan kung gutom na sila yan. So yung alam minsan yung ibang isda ay nanginginain ng kangkong sa gilid. So ganun.
Hindi nadali ah. Ay, lalaki ng bunganga oh. Oh. O, mamaya yan, kakagat din yan, tingnan mo. Mm. Pagbagsak ng pain ko, sinibad ka agad. Oh, laki oh. Oh, ang laki ng kuha ni Angie. Be, tingin. Hmm? Pwede na. Mga four fingers. Ulo, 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 ulo. <laughs> Lumundag pa. Oh, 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 oh. Uy. Sana, sana, sana. Yan. Iwan-iwan kasi. Hmm. Uli. Uli. Yun. Dali rin ako. Para may kumakalampag dito. Para may kumakalampag dito mga langga eh. Kailangan na natin ng kapote. Yun, inaabot tayo ng ulan mga langga. Silong muna tayo dito. Yun. Malakas. Ngayon na tayo babanat uli.
A few moments later.
Bali, naulan na mga langga, no? Mamaya, balik tayo. Medyo humina na nga eh. <clears throat> Mamaya, back to work tayo. So, break time muna tayo. Alauna media na. Kain muna tayo mga langga para may power. Ayan, ayan, ayan. Ulam natin, adobo, tsaka tuyo. Ang pinakapaborito sa tag-ulan. Yan, banat na ang hilita. Si Alan pa-cover-cover pa oh. Lan, makita subo mo gaulo ng pusa ah. <laughs> Ah, sige langga, kain muna tayo. Okay, back to work mga langga. Tapos na tayo kain. Banat na tayo. Back to you mga langga. Ano? Trabaho, trabaho. Okay. Pastar.
Ma, ma. Tinira na. Oh. Mm, takbo na. Mm. Ang ganda ng takbo eh. Mm. Pa. Oh, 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 oh. <laughs> Hala. Hala. Lapad oh. Hala. Laban. Uli. <laughs> Kaya pala hindi na umahon yung float pagpitik eh. Ay, natakbo na ma oh. Hmm. Allah, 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 Allah. <laughs> Aba. Ayaw talaga patalo sa akin to ah. Hmm. Ba. Uli. Aba. Aba. Hala, malaki-laki to. <laughs> Wiw. Tatlo na sila dun oh. Hmm. Ipon-ipon kayo dun. Mamaya na natin harvestin yan dyan habang makagat.
Hmm. Wala. Hmm. Ayan, tinakbo uli oh. Hmm. Huli. Huli. <laughs> Huli na naman. Oh. Oh, ma, ma, tinakbo na. Oh, naglalayag na oh. <laughs> Yan na naman oh, tinakbo na naman oh. Naglilinis pa nga tayo ng mga dahon eh. Ayan na. Oh.
Dapat pinapasok mo na yan.
Ay, kunin ko na at liligpit ko na. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Tapos ayun, oh.
Ha?
Ayun ang tuhugan, oh. Kung ayaw mong tumayo.
Takot lang ko eh kasi kumidlat. Oh, ayan ma, tinakbo na oh. Oh. Naglalakad na oh. Hmm? Uli ba? Uli nga.
Yung isa ko.
Ha? Ay, yung isa mo tinakbo uli oh. Oh, oh. Hmm. Uli rin? Hmm, ito sa akin, huli. <laughs> Laban. Hmm. Oh, ang tataba ng tilapia talaga dito, maliliit ang ulo, malaman, makapal. Yun ang gusto ko rito eh. Hmm. Yeah. Yeah. Aba, dala-dalawa yata to ah. Oh. Dala-dalawa. <laughs>
Ah, ba? Ayos, oh. Ako, no? Nagmamadali, eh.
Aba, malapad-lapad na naman oh. <laughs> Pasimple lang eh. Hindi tayo naglilipat na ng posisyon mga langga at makagat dito. Yan. Kaya sa tingin nyo, ganun-ganun lang din na mga huli dahil the same, the same location, the same position. Kaya yung caption eh, akala mo pare-parehas. Pero lahat yan langga ay mga live natin kinukuha. Ayan, nagkuha na tayo ng tuhugan. Dahil nakuha na dun sa cooler natin. Parang sinuwerte tayo ngayon mga langga dahil maganda ang kagat. Proper timing. Yan. Kasama na rin yung luck siyempre. Doon minsan nagtatalo kasi sa angling, you know, kung sino magaling. Yung magaling o yung maswerte. So, ang the best dyan, magaling ka na, maswerte pa. Saan ka pa? Magaling in terms of mga setup, mga diskarte, yun. And then, wala ka rin kuha pag hindi ka maswerte. If you are not lucky enough, yan, mga parang ganun. Yan sa si Angie, uh, setup niyan, Angie setup. Hindi yan nagkukuhan minsan sa mga kung ano-ano mga specs o ano. Pero ang knowledge niya sa fishing matindi. And then sabayan pa ng she's very lucky. Palagi yan maswerte. Hmm. Ano naman oh. Hmm. Yun. Makikita mo pa yung takbo ng ano eh. Ng kasamahan eh. Yun oh. Naglalakad na yan. Yan oh. Ilalakad na yan. Oh. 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 Huli. Release natin ito mga langga. Bye-bye. Huli ka. Aba. Aba, medyo maganda-ganda size to. Keep size.
Mm. <laughs> Maliit siguro. Ma, floater mo. Ano naman oh. Oh, oh, oh. Ata uli. Bak bak. Boom. Mm. Sablay. Uli? Puli yata. Ayan oh, nagsasayaw pa yung float mo. Oh. Oh, yan na, yan na, yan na. Um. <laughs>
Two hours later.
So yun, time check, three forty-nine. So coffee break and tinapay. Yan, sama namin uh, uli. Yan, ang dalawang yan. So refill muna natin yung ating huling tilapia na nailagay natin sa ating tuhugan. Yan, dahil tayo ay nag-charge pa ng cellphone. So yun. Ayun. Marami-rami na rin yan mga langga.
Ang dami na pala huli ito eh. Oh.
<laughs> Marami-rami na rin tayong mabigyan.
Baon lang ng bata.
Ang mga bata pang baon. Yun.
Asa kan lalay sila na uwi?
Ano kami, langgam.
Ay, langga.
Parating nga doon si Kuya Jis magtinda. Ako nung nilalakad.
So yun mga langga, hanggang dito na lang tayo. Uh, maraming salamat sa panonood. And uh, maraming salamat sa suporta sa Fishing with Jhun and Angie in behalf of Landayan Anglers.
Yan, nanood pa.
So fish on and God bless to all.